Ano, relax ka lang.
Hoy, mga Mars, ano na? Bakit ka naman ganyan, Mars?
Hello.
Abay, October pa lang, magde-December pa lang, eh, Biyernes Santo na yung mukha mo.
Oo nga.
Kamusta ba? Anong ganap?
Diyos ko naman, Mars, paano naman hindi ka malulungkot?
Oh. Oh.
Imagine mo ba naman, naawa lang ako sa kapitbahay namin. Alam mo ba?
Mm.
Pera, alam mo ba yung ginawa? Ipinanghingi sa ano, sa barangay, sa kapitbahay.
Ah! Talaga?
Tama ba yun? Di ba?
Kawawa naman. Ano ba naman yan? Uy, ano nasa isip mo ngayon? Bakit carried na carried away ka?
Diyos ko, Mars, alam mo naman. Hindi mo ba nakikita? Tingnan mo naman yung nanay ko.
Oh, lakas-lakas pa. Ilan taon na yan?
Mars, fifty-two lang yan.
Ah, so ang ina ang inaalala mo ngayon, paano pag nawala? Da, at nag-iisa ka pa namang anak, di ba?
Mm-mm. Yun ang pinoproblema ko, Mars.
Ay nako, Mars. Okay, worry no more ha, Mars. Alam mo ba, may ibabalita ako sa'yo. May chika ako sa inyong dalawa.
Uy, talaga? Talaga, ano yan?
Alam niyo ba ito, yung Saint Peter Life Plan, alam mo bang pag nag-apply ang isang tao dyan, between eighteen to fifty-nine years old, covered ka na ng insurance nila.
Ano yan? Ano ba yan, Mars? Ano ba yung coverage at insurances na sinasabi mo?
Oh. Hmm. Ah. Alam mo ba, halimbawa, si nanay namatay after a year ng pagiging plan holder niya sa Saint Peter. Alam mo bang may maiiwan sa'yo si nanay na ano, kasing halaga ng contract price mo, cash assistance, Mars.
Wow.
Halimbawa, si nanay, fifty-three thousand yung contract niyang pinirmahan sa Saint Peter. After a year na pagiging miyembro ni nanay, at halimbawa natsugi, wag naman sana ha, na natsugi si nanay.
Mm.
Ikaw na beneficiary, nakakatanggap ka ng one hundred percent ng contract price ng kinuha niyang plan.
Wow. Ah, okay.
O, di ba ang ganda?
Advantageous pala tong Saint Peter and beneficial, Mars.
Oo, oo, oo. At halimbawa
Di ba, Mars?
Oo nga.
naman, iyon sa ano yun ha, sa natural death. Pero halimbawa, namatay siya sa aksidente. Mm-hmm. Oh. Alam mo bang madodoble ang contract price, Mars, times two? So, fifty-three thousand times two, Mars.
Ah, okay. Maganda nga, Mars.
O, di ba? Oo.
Solve na
Maganda.
Eh, alam mo naman
problema mo.
Oo.
ngayon, alam mo naman ngayon, di ba, yung pagka namatayan ka, ang dami mong ano, ang dami mong gastusin, mga pakain sa mga tao, di ba?
Tama.
Mm.
Eh, saan mo kukunin yun kung wala ka fifty-three thousand sa bulsa? Eh, ito, hulugan, Mars. May monthly for five years.
Uy, maganda to, Mars.
Oh.
Hindi mabigat sa bulsa. Payable in five years.
Correct. Oo naman, Mars.
Swak na swak sa budget, Mars. Di ba, Mars?
Oo.
Swak na swak.
Talaga?
Oh, meron kami pinakamura, one thousand lang, Saint George.
Ay, talaga?
Uy, maganda yan.
Oh. O,
Maganda, Mars.
Kayang-kaya ko na yan.
magkano na yon mga twenty, twenty something?
Kayang-kaya.
Di ba, a day? Magkano ba yun? Nandito yun, Mars eh. Saint
Maganda yan,
Oh.
thirty-four pesos lang a day, Mars.
kaya nga. Tamang-tama, kayang-kaya.
Oh.
Hindi kami mahihirapan ni Mars kumuha para sa magulang namin.
Oo, ay Mars. Ikaw ba interesado ka?
Interesado talaga ako nakita.
Ay, nak. O kayo dyan, baka meron dyang interesadong mag-Saint Peter. Kumuha na kayo sa amin. P M is the key. Huwag na kayo magpahuli. Hulugan lang to for five years.